Another day, another Phantasmal Flames. Last two packs natin. Ayoko pa talagang buksan yung ibang product, so tiis muna tayo. Next week, Japanese booster box. Hulaan nyo kung ano. Makahula, eh, very nice. Nagpaplano ako ng giveaway sa Pasko pero hindi ko pa alam kung anong gi-giveaway ko eh. Comment nyo kung anong pwedeng giveaway. Huwag naman yung sobrang mahal. Game, first pack. Lotad, Boltund, Buneary, Bramblin, Linoone, Honchkrow, Blowtorch, Trapinch Reverse, and Granbull Reverse E X, Genesect Holo. Ayun lang. Anyway, ayun nga. Comment kayo kung anong magandang or pwedeng i-giveaway. Kung packs ba, booster box, or... Ay, dito pala, medyo tinopak yung camera ko kaya tumigil muna ako. So, ayun nga. Ano kaya maganda? Or cards mismo, singles. Tapos, uh, tingnan natin kung kaya natin. Kasi almost two thousand? two thousand na ba tayo today? Followers sa TikTok. Tapos ano. So ayun. Wala na. Kung anong pwedeng or anong maganda suggestion nyo. Pero sa ngayon, open muna tayo. Last pack magic. Let's go. Psychic Energy. Piloswine. Charmeleon. Nice one. Milcery. Smeargle. Meloetta. Krookodile. Secret Charm. Cresselia Reverse. And... Uy, nice one, Wigglytuff. Ewan ko ba kung hindi ka makakatulog sa kanta nito. Napaka-cute. Suicune Holo. Ganda ng art to. Grabe. Nice one.